Sa puntong ito, makakausap po natin si M M D A Chairman Francis Tolentino. Chairman, magandang hapon po.
Ay, magandang hapon po, Susan. Magandang hapon sa inyo mga taga-subaybay.
Oo, unang-una. Kumusta ho ngayon si Adriatico Jorbe matapos ho itong nangyari kanina?
Opo, oh, okay naman po siya. Pinababalik lang ng doktor uh, before nine days kasi basag yung, yung ilong. Kasi anong nangyari, Susan, siguro hindi na nailahad ni Ian. Eh, hinila po siya sa loob ng kotse. Kalahating katawan po niya nasa loob, doon siya binubugbog, duguan siya ron.
Mm-hmm.
At yung Maserati kasi pwedeng cruise control yun, tumatakbo kahit walang driver. So bagamat may pasaherong kasama, tumatakbo ito at tuloy yung pagbubugbog sa kanya. Mga two hundred meters siya nakaladkad at kinuha pati kayo yung cellphone niya. Kaya lang siya nakapiglas, eh nahubara na siya. Natanggal na yung baro niya, kaya siya na, na nakapiglas. Uh, Susan, na, hindi nabanggit siguro ni Ian, nag-offer tayo ng one hundred thousand pesos na reward kung sino makakapagturo sa identity nitong uh, driver po ng Maserati na kulay asul, na ang pagkakaalam po ngayon ng Quezon City Police, kausap, kausap ko rin si General Balmoria ng N C R P O, ay dadalawa lang po ang kulay asul na nabenta dito sa Metro Manila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kung negative po yung isa, meron na rin po, meron na lang isang natitira na for identification. At uh, naniniwala ako na hindi magtatagal, eh, mahuhuli na po ito, may kagagawa nito.
Oo. Chairman, ito pong uh, motorista na ito, dapat eh, from Araneta Avenue, kakaliwa siya sa Quezon Avenue na bawal ho kumaliwa doon kung manggagaling ka ng, Karan- ng Araneta Avenue ay papunta.
Bawal ho talaga doon, bawal talaga. Kaya ang ginawa niya, nag-U-turn siya sa malayo. Nag-U-turn siya sa malayo at binalikan pa doon sa may tapat ng columbarium.
Mm-mm.
At doon na nga, kinaladkad si, si Hurbe na, ng kalahating katawan ay nasa loob at nakaabot ng uh, Scout at Swatoco na may halos uh, two hundred meters. At uh, duguan nga ito at uh, doon sa nangyaring yon. Talagang may, medyo loko talaga ito dahil powerful po yung Maserati, twelve cylinder po yan eh. At uh, tumatakbo po yan kahit walang uh, nagda-drive, uh, automatic po yan.
Oo. Oo. Ato- uh, attorney, uh, Chairman, ano ho yung ano, bakit ho siya nagalit doon sa uh, sa traffic constable natin?
Eh siguro ayaw niya, ayaw niyang, ayaw niyang po, ayaw niyang mahuli siguro dahil maganda yung kotse niya.
Halimbawa, kasi talagang pinagbawalan siya kumaliwa, yun lang?
Pero dalawa po yung nagpapatunay, nagpapatunay po rito na bago mag alas sais, may tao na po tayo dun sa area. Nagpapatunay po rito na meron po tayo nagmamando ng trapiko sa area. At pangatlo po, yung nakakalungkot, eh meron talaga tayo mga balasubas na nagmamaneho ng mamamahalin na sasakyan na ang alam nila eh hindi sila sakop ng traffic regulation. Mali po yun.
Mm-mm. So talaga palang pagka U-turn niya, sinadya niyang balikan itong uh, si uh, Jorbe.
Binalikan niya para matapos nung bumalik siya, tinawag niya. Ito naman po si Orbe, eh siyempre po, nag, na, nandoon, eh, lumapit pa, lumapit siya, hinablot na siya. At pagkahablot sa kanya, tuloy-tuloy nang tumatakbo, ginugulpi na siya.
Mm. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. At talagang dalawang kamay pala dahil parang automatic yung kotse, yung kahit hindi minamaneho eh, tatakbo.
Opo. Kahit di minamaneho, tumatakbo po yan, dire-diretso po yan. Hindi pa ako nakakasakay sa ganyan, pero yun po yung, yung description ni Orbe na kahit yung, yung dalawang kamay, hawak, pinitsarahan siya at ginugulpi siya, tumatakbo ng kusa.
Ah, okay. So, ano ang uh, posibilidad, Chairman, na malaman agad natin sa lalong madaling panahon kung sino ho yung uh, may-ari o mot- yung motoristang ito?
Pero Susan, malapit na ito, malapit na ito. Malapit na po ito, malapit na po ito. Nag-offer na nga tayo ng one hundred thousand peso reward, pero ang, ang pakiramdam ko malapit na ito. Ah, hindi na ho ito magtatagal dahil dadalawa po yung asul na Maserati dito sa Metro Manila.
Mm-hmm.
Kung nag-negative yung isa na na-corner kanina sa, sa Mother Ignacia, yung isa po eh natitira na lang po yun.
Mm-hmm, mm-hmm.
So hindi na po makakalabas yan at uh, hinihikayat ko kung sino man siya, sumurrender na lang siya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Chairman, mat, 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 may plaka ba yung sasakyan? O may talaga matatandaan pa ni Jorbe talaga yung...
Ang sabi kanina, brand, brand new ho, parang conduction sticker. O makikita naman ito sa dealership o maging sa L T O kung sino po yung pinaka-latest na merong Maserati na ganong kulay.
Okay.
Bihira po merong Maserati sa Pilipinas. Baka bilang sa daliri po yan.
Ah, oo, oo. So, nagtutulungan na ho kayo ngayon ng uh, Q C P D at ng N C R P O para humapadali yung pagkuha dito sa motoristang ito na nanakit dito sa ating uh, traffic constable.
Wala pong karapatan magmaneho yung taong yan. Kahit uh, Maserati yung kotse niya, hindi po dapat kasama sa lansangan yan. Makakasakit po yan.
Mm-hmm. Ah, uh, uh, Meron ba kayong gusto panawagan, Chairman, sa ating mga kababayan? Baka ho meron silang nakikita na ito yung motoristang hinahanap natin.
So, ipagbigay alam niyo lang po sa Q C P D kay General Pagdilao, uh, may, may, meron na po tayong manhunt dyan at uh, nagbigay po ako ng reward na one hundred thousand sa mga kapagturo sa pagka-aresto ng uh, driver po ng Maserati ito.
Ah, uh, Chairman, ano ngayon ang binigay mong uh, guidelines, ano, sa ating paalala sa ating mga traffic constable para kahit paano eh maiwasan at hindi na ho maulit itong ganitong pangyayari dahil gaya ho ng nangyari diyan kay Jorbe, syempre ilang araw hindi makakapagtrabaho yan, may pamilyang pinapakain yan, meron pinsala sa mukha niya, di ba?
Al- alam niyo po, pinapakita lang po nito na may mga... Opo. Alam niyo po, pinapakita nito na may mga tao po tayo na marangal yung pagtupad nila sa trabaho. Alas sais ng umaga, kahit gulpihin, pero talagang masama yon. Ako po eh, talaga nasasaktan din talaga dito. Pero uh, tama po yung tolerance, pero dapat po siguro uh, body-body lang sila. At pag merong ganito ng uh, mga event, eh talagang meron naman po self-defense eh. Lahat naman po ito nag-undergo ng self-defense. Uh, ang masakit lang po pag sila naman ang lumaban at sila ang nabidyoan, sila po yung masama.
So sana maunawaan kami ng publiko na itong mga taong ito ay gumagawa lang ng kanilang mga tungkulin.
Oo, may kasama ba yung motorista kanina, Chairman?
May pasahero po, may pasahero po siya, isang lalaki rin.
Oo, ano daw, may narinig ba si Jorbe na pag-uusap ng dalawa habang siya ay kinakaladkad?
Hindi ko na po na mas- masabi yan. Palagay ko po kung si, si alam ko po si Jorge, baka matanong niyo po yan, si Jorge. Uh, siya po ang makakapagkwento niya. Pero sa ngayon po, eh, uh, nagpapagaling po siya. Uh, nakakalungkot nga lang. Pero ang alam ko po, malapit na malapit na po maresolba ito.
Oo. Parang ano, no, Chairman, napapadalas yata na yung ating mga traffic constable eh, talagang napapatrouble doon sa mga salbahing motorista, no?
Eh, eh, yan naman po mga salbahing motorista, dapat po siguro maunawaan nila na mayroong batas trapiko. Mayaman ka man o mahirap, eh dapat uh, sumunod ka sa batas trapiko. Naka-Maserati ka man o naka-tricycle ka, eh isa po yung batas trapiko.
Mm-hmm. At ito malinaw, Chairman, eh, hindi lang ho simpleng uh, paglabag sa traffic uh, rules, ano? Kundi meron ho siyang uh, krimen na ginawa.
Meron pong in, meron pong intent kasi bumalik pa eh. Tapos na po siya, malayo na po siya, nag, nag-U-turn pa ulit siya, binalikan pa ho niya.
Mm-hmm, mm-hmm. So, yan, antabayanan natin, susubaybayan natin mga magiging development. Sana nga po, Chairman, eh, mapabilis yung pagtukoy dito sa motoristang ito para naman ho, mapanagutan niya yung kanyang ginawa dito sa ating traffic constable. Ano po?
Apo, uh, ang, ang pakiramdam ko po, napakalapit na.
Malapit na. Oh. At syempre, kayo naman po ay merong constant na uh, communication dito sa ating mga pulis na nagsasagawa ho ng patuloy na investigasyon uh, para malaman kung sino nga ho ang responsable dito.
Apo, yun nga lang, yun nga lang pong uh, cellphone ni Opo, yun nga lang po cellphone ni Mister Hurbe, ninakaw pa nung anong violator na ito. Yung driver ng Maserati, inagaw pa yung kanyang cellphone.
Tinangay pa.
Tinangay pa ho.
Mm-mm. Oo. Yung kasama ni uh, Horbes, Chairman, nasaktan din ba? Hindi naman.
Hindi po, malayo po siya kasi tumatakbo na yung sasakyan eh. Hindi na siya, yun na nakakuha po ng video at ng, ng, ng litrato sa nangyayari.
Ah, okay. Sige, susubaybayan na lang po natin to, Chairman. Maraming salamat po, Chairman Francis Tolentino ng M M D A.
Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyo.